Yummy. <laughs> Napot pa kong yummy. <laughs> Yummy. Dahil masimbag sa ima.
Siram ka? Siram ka na.
Wala na ma, ano, may
Mahibo yan! Didoy, didoy, dapat.
Basog-basog na.
Didoy, didoy.
May puting usa oh.
Iyo.
Kanding.
Kanding saan?
<laughs>
Ito sa iba kaya, oh.
Ay.
Kaya darat ko.
Apo da na Kel.
Susi.
Me. Eh, tigputol ang sungay pa lang ka. Ne, putol oh.
Mga bagong aki guys yan.
<laughs>
Nakalawas ba lang dala wala na.
Usi, usi, dapat sabi.
Pero dati, karoon nakakalaog din para hiling ano.
Iyo.
May binawal.
Bawal kayo.
Nakaburuhit kaya.
Hmm.
Ay. <laughs>
Ugma mo na.
Ano ni, pakakana ni. Pakakana. Li.
Picturean ko kamo dyan. Hindi nilin. Luto kaya naman na sa dakon. Picturean ko kamo dyan. Kada ko
Ugma mo si Karen.
Mama talaga. Eat na, sabi mo, eat. Eat, eat. Ma.
<laughs> Huwag mo ang sinini na. Ngunyan sa naling kan.
Dahil kanduhan. Eat. Maras ka. Tama na.
Huwag mo na.
Magatol.
Sarap, basag-basag. Duminulag-dulag na.
Mayo kung sungay na karon.
<laughs>
Ipuputulan talaga yung sungay iba dyan.
Hindi ka magkapot.